Mga ka-explorers, tampok sa kwento natin ngayon ang kwento ng buhay ng isang dalaga na meron lang simpleng pangarap na makapagtrabaho para may maibigay sa mga magulang. Ngunit naging biktima pa pala siya ng isang maling akusasyon. Simpleng babae lang itong si Kathryn dahil mahirap lang ang kanyang mga magulang. Kung kaya't hindi siya nakapag-aral at dahil sa di naman na siya nag-aaral, kung kaya't nag-isip na lang ito ng bagay na mapagkikitaan. Mabuti na lang na mayroon itong mga kaibigan na mga kagaya rin niyang lubog sa kahirapan, na kung saan ay hindi rin bumibitaw sa laban. At patuloy na lumalaban ng patas kahit na mahirap ang kanilang sitwasyon. Sa kanila nga nakakuha ng ideya itong si Kathryn kung paano magkakapera kahit papaano sa pamamagitan ng paglinis ng mga salamin ng kotse habang naiipit ang mga ito sa traffic. Nangyari ngang ginawang sumama ni Kathryn sa mga kaibigan nito at nasayahan nga itong si Kathryn dahil sa unang sabak niya sa ganong racket ay kumita na agad ito nang sumobra sa isang daan. Laking pasalamat naman ng mga magulang ni Kathryn nang ginawa na silang abutan ni Kathryn ng pagkain at sobrang perang kinita nito. Napaka-bless talaga namin na ikaw ang naging anak namin, Kat. Bukod sa maganda na ay madiskarte pa, saad ng kanyang ama. Kanino pa ako magmamana pa? E di sa gwapo kong tatay. Nakatawang tugon naman ni Kathryn. O ano pang hinihintay natin? Tsibugin na natin tong pagkain dala ng ate nyo, dagdag pagsambit ng kanyang ama. Sa gabi ngang yon ay masaya silang pinagsalo-saluhan ang pagkain na dala ni Kathryn. Napangiti na lang itong si Kathryn na parang naluluha habang tinititigan ang kanyang pamilya. Pagkasunod na araw nga'y, balik na naman ulit sa kanyang racket itong si Kathryn. Sa ginagawa nga nitong si Kathryn, ay di niya napansin na meron na palang nakakaobserba sa kanya. At nasayahan sa angkin niyang kasipagan. Iyon ay si Missus Cheng. Biyuda na ito at nagmamayari ng malaking bake shop. At naisipan niyang bigyan ng magandang oportunidad itong si Kathryn para hindi na magbabad sa init sa gitna ng kalsada. Kung kaya, ginawa niyang kausapin isang araw itong si Kathryn nang matiming na kotse niya ang nililinis nito. Iha, ano nga ulit ang pangalan mo? Pangbungad na sambit ni Missus Cheng. Ako po ba? Kathryn po ma'am ang pangalan ko, tugon naman ni Kathryn.
Kung di mo mamasamain, iha. Matanong ko lang, ba't ka nagtitiis dito? Sa mainit na lugar na to at delikado pa para sa'yo. Lalo na't kababae mong tao. Tingnan mo, ang ganda-ganda mo pa, sabit pa ni Missus Cheng. Gustuhin ko man po, ma'am, na maghanap ng magandang trabaho. Pero di naman po ako kwalipikado. Di naman po ako nakapagtapos ng pag-aaral. Malungkot na sambit ni Kathryn. Ganun ba? Pasensya iha, di ko alam. Ganito na lang. Ito ang calling card ko. Nandiyan na rin ang address ko. Puntahan mo ako sa opisina ko at mayroon akong ibibigay sa iyong trabaho. Bukas na bukas din. Aasahan kita ha. Saad pa ni Missus Cheng. Maraming salamat po. Hulog ka po ng langit, ma'am. Naway, biyayaan pa po kayo ng marami ni Lord. Sambit naman ni Kathryn. Sa sandaling yon ay sobrang saya ang nadarama nitong si Kathryn dahil sa may mga tao pa palang may busilak na kalooban. Sa gabi ngang yon ay ginawa ni Kathryn na sabihin sa kanyang mga magulang ang nangyari sa kanya sa araw na yon. At nagalak ang kanyang ina at ama nang marinig dito kay Kathryn ang magandang balita. Kinaumagahan ay agad na tinungo ni Kathryn yung address na nakasulat doon sa calling card. At nang dumating na ito doon, ay namangha siya sa kanyang nasilayan. Dahil sa malaki pala ang kumpanya na pinapasukan nitong si Missus Cheng. Ginawang magtanong-tanong nitong si Kathryn doon sa mga staff sa reception area at kanyang hinanap itong si Missus Cheng. Doon na lang nga napag-alaman ni Kathryn na itong si Missus Cheng pala ang nagmamayari at nagpapalakad ng kumpanya na iyon. Hindi lang mahalata dahil sa simple nitong pananamit at wala ni isang kolorete sa katawan. Ginawa namang agad na papasukin sa opisina ni Missus Cheng itong si Kathryn at doon nga ay nag-aantay ito sa kanya. Maupo ka, Kathryn. Huwag mo na akong imam, nakakatanda kasi. Natatawang sambit ni Missus Cheng. Agad namang umupo itong si Kathryn sa sandaling yon at nakinig sa sinabi sa kanya ni Missus Cheng. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa, Kathryn. Gusto kitang bigyan ng matatrabahuhan pero gusto kong kunin ang commitment mo na magtatrabaho ka ng mabuti at hindi magtatamad-tamaran. Seryosong sambit ni Cheng. Yan lang naman pala, ma'am. Akala ko kung ano na. Kinabahan tuloy ako. Makakaasa po kayo sa akin, ma'am. Pag-iigihan ko po ang pagtatrabaho. At hindi kita ipapahiya, ma'am. Matanong ko lang po, ma'am. Ano pong klase ng trabaho ang ibibigay niyo sa akin? Sambit naman ni Kathryn. Nagbukas kasi ako ng bago kong branch na bakery. Doon lang din malapit sa inyo. At ikaw ang gusto kong maging sales lady doon.
Para matrain ka ng mabuti. Huwag kang mag-alala dahil above minimum ang bigay ko sa mga tao ko. Labas sa mga benefits na matatanggap nila. Payag ka ba sa offer ko? Sambit ni Missus Cheng. Oo naman po ma'am, tinatanggap ko yan. Maraming maraming salamat po ma'am sa tulong. Pinapangako po sa iyo ma'am na gawin ko ang lahat na makakaya ko para matulungan na lumago pa ang bakery nyo. Excited naman na sambit ni Kathryn. Sa sandaling yon ay napangiti na lang itong si Cheng habang nakatitig dito kay Kathryn na masayang masaya. Pagkasunod na araw ay agad na nagsimula ito sa kanyang trabaho at ginawa nga niyang panindigan ang mga pangakong binitawan sa harap ni Missus Cheng. Dahil doon kung kaya't naging consistent itong si Kathryn sa kanyang ginawa. Isang taon ang lumipas, habang abala itong si Kathryn sa pag-aayos ng mga bagong deliver na tinapay, ay mayroon itong nasilayang isang bata na nakaupo sa upuan na nakaharap sa kanilang bake shop. Sa pagtatansya nga ni Kathryn, ay halos magtatlong oras na siguro yung bata na nandoon na walang ginagawa kundi umupo na nakayuko. Nakaramdam ng awa itong si Kathryn sa sandaling yon dahil sa naalala niya ang kanyang nakaraan. Kung gaano kahirap ang hamon ng buhay sa kanya. Sa awa nga nitong si Kathryn ay ginawa niyang dalhan ng tinapay yung bata para may makain ito kahit papaano. Nang iabot na nga ni Kathryn yung tinapay sa bata, ay hindi na ito nagdalawang isip pa na tanggapin iyong tinapay. At mabilis na inubos, dala na siguro ng kanyang gutom. Susubukan pa sanang kausapin ni Kathryn yung batang yon para kanyang malaman kung sino ang mga magulang nito at para makontak ang kanyang kapamilya. Ngunit bago pa iyon gawin ni Kathryn, ay bigla na lang nagsiabutan ng mga pulis kasama noon ang nanay ng bata na galit na galit at agad na pinagsabihan itong si Kathryn at itinuro sa mga pulis na nangkidnap sa kanyang anak para hulihin. Nangyari ngang naging mabilisan yung pangyayari. At agad na dinampot itong si Kathryn ng mga pulis at dinala sa kulungan. Iyak naman ang iyak itong si Kathryn sa sandaling yon dahil sa wala siyang kaalam-alam sa pangyayari. At dahil sa hindi siya binigyan ng pagkakataon na makapagsalita, nang siya ay inaakay ng mga pulis pasakay ng kanilang police vehicle. Nagawa lang na magsalita ni Kathryn nang nasa loob na sila ng kulungan at ginawa nitong i-explain sa kanila ang pangyayari. Ngunit hindi man lang pinakinggan ng mga pulis ang binigkas nito dahil sa ang akala nilang lahat na nandoon ay kidnapper itong si Kathryn at alibay lang niya ang mga sinasabi nito.
Mabuti na lang at may mga nakakuha ng video sa pangyayaring kinukuha na ng mga pulis itong si Kathryn at ginawa nila itong agad na i-upload sa social media. Agad ngang nag-viral yung video na iyon at dahil sa madaming nakakilala kay Kathryn, nabait itong tao at hinding-hindi niya magawa ang binibintang sa kanya. Kung kaya't umani ng batikos galing sa mga netizens ang mga pulis na umaresto kay Kathryn at ganun din ang ina ng bata na tinadtad ng bash dahilan sa kanyang pagkapabaya. Sa tulungan ng mga netizens ay nalinawan ang lahat at naabsuelto itong si Kathryn sa maling paratang sa kanya. Dahil sa pangyayari ay ginawang humingi ng paumanhin ng mga pulis kay Kathryn sa kanilang maling nagawa. At ganun din ang ina ng bata na naiyak pa nga sa harapan ni Kathryn habang humihingi ng dispensa. Pinapatawad ko na po kayo, pero sana po sa susunod, pag mangyari man ang ganitong sitwasyon, ay huwag po muna kayong magpadalos-dalos ng desisyon at huwag ipairal ang init ng ulo para po di kayo magkamali sa gagawin nyo at para wala kayong maaberyang tao na wala namang ginagawang masama. Mahinaong sambit ni Kathryn. Napatango na lang ng kanilang mga ulo ang mga pulis at ina ng bata sa sinabi nitong si Kathryn. At dahil nga sa pangyayaring yon, ay mas nakilala pa itong si Kathryn ng karamihan. At natulungan no na dumami ang mga taong mamimili sa bake shop na kanyang tinatrabahuhan. Mga ka-explorers, umiwas po tayo sa paggawa ng padalos-dalos na desisyon dahil mahirap nang mabawi ang bagay na nagawa pag tayo ay magkasala.